Naging matunog ang balita na magpapadraft na nga itong si Bronny James ngayong 2024 at narito ang kanyang stats sa 2023-2024 season bilang guard ng USC Trojans, isang US NCAA Division 1 team na kasali sa PAC 12 Conference. Naglaro ito ng 25 games ngayong season, merong 19.4 minutes average playing time at nagkaroon ng 2.8 rebounds, 4.8 points, 2.1 assists na average sa 19 minutes playing time. Kung titignan natin sa stats ay parang mas malabo pa nga sa malabo na madraft itong si Bronny James dahil sa kanyang stats na ito, 19 minutes sa game tapos 4.8 points, 2.1 assists at 2.8 rebounds sa game ang kanyang nagagawa. Pero may connection naman siya sa NBA na posibleng bumuhat nga sa kanya para makapasok siya sa NBA. Kung hindi naman madraft itong si Bronny James ay babalik siya sa paglalaro sa NCAA Division 1, pero kung madraft naman ito ay sigurado na marami ang magsisilabasang balita tungkol dito, mapapositive man o negative, dahil bihira ang ganitong stats na nakakalusot sa NBA draft. Bukas na ulit ang laro ng Yokohama B-Core laban sa team ng Shinshu Brave Warriors at narito na muna ang mga NBA plays ni Kai Sotto na nagpakita na kaya niyang maglaro sa NBA level.
Final seconds of the opening quarter. Stolen away. Suns by 4 here inside. No.
Once it hits the rim, they can go up and throw it down. I love that rule, I tell you. Like I would have had an effect on it, tell you that. But still, I like watching it. A ton of offense, without a doubt.
Landale with a deep pin down. Edge pulling down the offensive rebound on the handoff. Randle running. And both players acknowledging that they struggled last year. Landale too strong with that screen. Final seconds of the opening quarter. Stolen.
Oh, beautiful.
No look dish
Wow. Great angles to get to.
Shamet trying to
Organization, from ownership to management to our new young head coach.
Reed with a dozen. And tipped up and in. Kai Sotto at the bucket. But I continue to be impressed overall with his just maturity. Been a rough couple of years for San Antonio, but Victor's arrival met him right. Kai Sotto getting himself involved offensively. You see the mid-range pull up and taking advantage of his And it's three blocks, locking it down on D. The offensive glass to go along with those three blocks. And Sotto another chance and a thunderous jam.
Nagawa nilang talunin ang Phoenix Suns, pinakitaan ang mga backup center at forwards ng Suns maging si DeAndre Ayton noon ay kanyang nakamatch up.